Wow! What a nice view! Ganda oh! Ah!
Who want it? I pay dues on it. Ain't afraid to bet, I won't lose on it. Champion status, the baddest. Anything they throw at me, I'm a ravage. Who want it? I pay dues on it. Ain't afraid to bet, I won't lose on it. Champion status, the baddest. Anything they throw at me, I'm a ravage. Stay in my lane, I stay in my lane. Uh, I train, I focus and aim.
What's up mga Pis? Tara, samahan nyo ako sa Papis Trail. First time ko rin magagamit tong in-unbox kong helmet dun sa nakaraang kong video. Medyo late na kami nakarating sa parking kaya hindi ko na nasuot yung iba kong gears tulad ng knee pad at saka elbow pads.
Sakto lang ba gulong ko?
Ha?
Sakto lang gulong ko?
Gawa na natin bukas.
Hindi, lambot na nga nito eh. Lambutan ko.
Dahil first time ko dito, binigyan muna nila ako ng briefing bago kami bumaba. At syempre, bike check na rin. Sobrang tarik kasi talaga ng daan na to papunta sa unang trail. Hindi rin mawawala ang ganitong tanawin.
Wow! What a nice view! Ganda oh! Solid! Sino ba gumawa ng daanan na to? Klase naman daanan to.
Sa mga X C riders na nakasalubong namin, saludo ko sa inyo. Sobrang lalakas nyo po.
Oh.
Nandito na kami sa unang trail, pero bago kami bumaba, kailangan muna siyempre magpicture.
Ah.
Tara, pasok na tayo mga Pis. Pero pagpasensyaan nyo lang ha. Medyo mahirap kasi tong trail na to para sa mga beginners na katulad ko. Kaya mas maraming akay ang ginawa ko sa bike.
La! Ah, ganito pala dito.
Aray ko. Aray.
Nung napanood ko yung video ni Sub Trail Rides, akala ko madali lang babain to. Medyo technical pala yung part na to.
Panay overshoot.
Shoutout nga pala sa'yo, Idol Sub.
Ah.
Sana minsan makasama kita mag-ride.
Ah. Ah. Woohoo. Woohoo. Yeah, boy. Ah. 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 Unang semplang. Uy, kinain.
Pumasok yung front wheel ko sa ruts, kaya ako sumemplang. Yung mga ruts nga pala, ito yung mga butas na malalalim at palaging dinadaanan ng mga motor o bike.
Kinain.
Pag nadaanan siya ng tubig, mas lalo siyang lumalalim.
<laughs> Gay, gay, gay. Good, good, good. Ah, likod lang, likod lang. Gay, good, good, good.
Pasalamat na rin ako sa taas kasi di naman malubha yung nangyari sa akin. Beginner's error lang kumbaga.
Ay. Ay.
Napindot ko rin kasi yung front brake eh.
Ah. Ah. Yeah, boy.
Sa mga pis nga pala na gustong manood pa ng iba kong videos, pwede nyo po akong isubscribe sa aking YouTube channel. I-type nyo lang po itong PisTVph at Peace T V naman sa Facebook page.
Yeah, boy. Ah. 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 Uh. Nakakay tayo. Ah.
Sa kahabaan nitong stage three, mas technical siya at advanced kumpara sa ibang trail dito. Naalala ko yung West Silang Trail na combination ng uphill and downhill.
Ah. Ah.
Oo nga pala mga Pis, umabot na sa five hundred followers ang aking Facebook page. Maraming maraming salamat sa mga sumusuporta at tunay. At dahil nga naka five hundred followers na ako mga Pis, gusto ko lang magbigay ng isang dry fit long sleeve na Red Bull sa isang swerteng follower ko. God bless sa inyong lahat mga Pis.
Ah. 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 Yeah. Yeah, boy. Yeah, boy. Whew. Ah. Yeah, boy. Ah. Ah. Ah.
Dito sa tindahan na to, natatapos ang stage three. At dito rin naghihintay yung mga motor na hahatak sa amin papunta naman sa stage two o Kaliskis.
Ah. Ah.
Bayad na agad helmet ko eh. Bayad na agad.
Bayad na?
Sumalpok eh.
Saan?
<laughs> Kuya ko, kung sino sa akin ano ha, dahan-dahan lang ha, first time ko eh.
Ha?
To, magaling to.
Okay lang ba kayo?
Ito? Ito?
Ito, magaling. Sa, yeah, magaling sa dandahan, sa alalay.
Siya magaling, ako hindi eh.
Magaling ko to sa alalay.
Tara, lalay lang ha.
Tutulungan nyo lang motor.
Ah.
Mga Pis, dati napapanood ko lang to sa YouTube. Ngayon ako na yung hinahatak ng motor. Nakakaba rin pala. Parang nagtitrail ka rin. Sa sobrang taas ng daan papunta sa Stage two o Kaliskis Trail, mas pipiliin mo talagang magpahila sa motor kaysa padyakin na lang to pataas. Andito namin sa trailhead ng Kaliskis. Medyo matagal din ang biyahe. Kung tatansyahin ko, mga lagpas limang minuto siguro o hindi lang.
Whew.
Nasa kwita ni C J. Pag pala si Kuya. Ay, yan, ang luma. Yan yung, yan yung kanina pa.
Nabayad na ba? Nabayad na ba, Pard?
Mamaya na.
Ah, mamaya na lang.
Sa last trip.
Silipin muna natin.
Ulit muna.
Tulad ng ginagawa ko sa ibang trail, hinayaan muna nila akong silipin yung daanan dito.
Ay. Ta.
Dito yung sinasabi ko parts na ano,
Medyo matarik kasi at manipis lang yung dadaanan ng gulong. Tinuro din sa akin ni
dumulas ako dyan eh.
Oh.
Peace kung saan yung mahirap na part dito.
Dulas kasi na yun.
Kaya nag-decide na rin ako sa sarili ko na aakayin ko na lang yung bike.
Eh ngayon, mukhang maganda naman lupa.
Ayan yung tubo.
Hindi. Yeah, yung tubo rin. Pero ito, dito makakita mo.
Oo.
Yan ang di ko alam eh, kung paano yan ituturo.
Oo. Ayan yung gulong eh, oh. May marka ng gulong doon sa gilid.
Ah.
Hindi, doon sa ano, sa wall. Palagay ko dito eh, tapos doon sa wall.
Mm.
Yun oh.
Sindi, hindi.
Pero lalakarin, lalakarin ko muna to.
Masarap to parts. Oo, ako rin. Lalakarin. Tapos meron din pantubo yata dyan.
Ah, sa straight.
Oo.
Ah. Grabe ahon, no.
Wait, no? Pag pangalawang balik natin,
Sa aking first run mga Pis dito sa Kaliskis Trail, papakita ko muna sa inyo yung mga part na nag-akay ako ng bike.
high speed dyan.
Samahan nyo akong bilangin kung saan yung mga mahihirap na part. Tara!
Hindi naman tarik nito. Woo! Ano ba yan? Ha.
Ahoy.
Parang wala yan nakaraan, no?
Oo, wala na eh. Inaano ng...
Woohoo! Ayan na. Putang ina, pasok na sa rats. Mali linya. Ah. Kinain ako ng rats. <laughs> Woo!
Hindi na.
Oo, maganda nga eh. Doon sa dali doon.
Ano dati, lalalim nun, nakaraan. Oh.
Lalim yan eh.
Ito.
Maganda, mamaya ito. Second, third round. Diretso to.
Nakaapat na agad ako mga Pis. Time first muna.
Woohoo!
Kailangan muna natin magpictorial dito sa view deck.
Picture, picture. Ha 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 ha. One, two, three. Ayos. Oh, pa-picture ako solo.
Solo, solo, mag-isa.
Cards, padali nga ako isa.
Oo, birds. Isa tayo dyan.
Ayos. Thank you, thank you. Ah. Ah. Ah, shit. Ah. Whew.
Ayos, pre.
Sarap. <laughs>
Tatanda mo yung daan, no?
Oo. <laughs> Bahala na.
Dadating nyo lang? Dadating nyo lang?
Oo.
Saan yung iba?
Tagal ba? <laughs> Sabi sa'yo, first time eh.
Hindi ko na matandaan mga Pis kung limang akay lang talaga ginawa ko. Basta ang alam ko mahirap. Pero babawi ako sa second run ko. Paakyat na ulit kami ngayon sa trailhead ng S two.
Ah! Hirap talaga nito. Part na to.
May mga part talaga na hindi kaya ng skills ko. Kaya marami pa akong dapat matutunan sa pagra-ride dito sa mga trail na ganito.
Ah. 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 Uy. Tik na. Bugbugan ng bike talaga. Ah. Ah. Yeah, boy. Yeah, boy. Yeah, boy. Ay. Ay. Ah. Ah. Uy, dito na naman ako. Ah. Yeah, boy. Ito. Ah. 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 Shit. Woohoo. Woohoo. Ang bilis. Grabe pala pababa na yun. Ah. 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 Oh shit. Oh shit. Oh. Oh my God. Ah. Oh. Yeah, boy. Ah. Ah. Di ba? Uy, lusot. Ba't ganun? Nangihigop. Ah. Oh, oh no. Oh no. Ah. Ah, boy.
Ah, shit. Talaga kaya. Uh. Uh. Sakit. Ah. Yan na sila. Iwan na ako. Pantulin. Uh. Ohoy. Ohoy. Yeah, boy. Ah. Yeah, boy. Woohoo. Sarap. Ano? Tabi dyan. Ah. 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 Uh. Ah. Ah. Ang alay din pa ako. Yeah. Ah. Ah, sarap. Woo! Solid.
Grabe. Ayos na ayos.
Sulit.
Sa part na to mga Pis, akala ko uwian na. Pero majority sa amin gusto pa umisa. Kaya pabalik na ulit kami sa taas para sa third run namin. This time sisiguraduhin kong mas matulin ako kaysa sa first run ko at saka sa second run. Kaya let's go mga Pis!
Ah. Ah. Ah.
Yeah boy, perfect! Ito. Ito na naman. Yun. Perfect na boy. Perfect na boy. Yeah. Ito na ako. Ah. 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 Yeah boy. Ito na. Hihi. Hihi. <laughs> Inaatok na. <laughs> Ah.
Bago ko nga pala makalimutan mga Pis, gusto ko lang sana i-shoutout yung mga subscriber ko sa YouTube at saka yung mga followers ko sa Facebook page. Dahil sa inyo, mas ginaganahan akong gumawa ng mga videos na ganito. Maraming salamat po talaga at mabuhay kayong lahat hanggat gusto nyo mga Pis.
Ah. <laughs> Ah. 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 Yeah boy. Sir.
Nakakadikit na ako.
Ha?
Nakakadikit na ako. Woo. Yeah, boy. Yeah, boy. Yeah, boy. Ah. Ayos. Perfect, boy. Perfect. Sarap, sarap. Thank you. Ah. Hard. Sarap.
Sarap, no?
Hindi na.
Sarap, solid yun.
Ayos na. Nakakadikit na ako. Ayos na.
Sulit na, no?
<laughs> Nakakadikit na.
Boss, may motor.
Oo.
Sa ngayon mga Pis, isa to sa mga pinakamasarap na trail na napuntahan ko. Sumemplang man ako nung una dun sa S three, nakabawi naman ako ng takbo dito sa S two. Hindi lang isang beses, kundi tatlong beses pa. Shoutout sa mga Pis na nag-guide sa akin. Maraming salamat din sa mga lokal na nagtatrabaho dito para mapanatiling malinis at ligtas ang ating trail. Suportahan din natin ang mga driver ng motor na humahatak sa atin papunta sa mga trailhead. Malaking tulong na din sa kabuhayan nila yung mga binabayad natin.
Oh, sarap.
So paano mga Pis? Hanggang sa susunod na video ulit ha. Ingat at God bless sa lahat.
Yeah, boy. Yeah, boy. Yun.